Humuhupa na ang bilang ng mga turista na dumadagsa sa Baguio City matapos ang Pasko. Ayon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, nag-uwian na ang mga bisita para salubungin naman ang bagong taon sa kanilang mga tahanan. Payo ng alkalde sa mga aakyat pa rin sa lungsod na magbaon ng makapal na damit dahil bumababa hanggang fifteen degrees Celsius ang temperatura sa City of Pines. Sa bagong taon, ilang business establishments lang ang pinayagang magdaos ng fireworks display. Mahigpit na ipinagbabawal sa Baguio City ang paggamit ng paputok.
Tao pagdating sa New Year na paalis na ng Baguio, Usec Edu, no? Mas marami umaalis na kasi gusto nilang, uh, siguro gusto nilang mag-celebrate ng New Year sa kanila-kanilang kanya-kanyang tahanan. No? Kaya bumababa yung number of tourists doon. Kaya minomonitor naman namin, pero significant ang increase ng tourists, especially this uh, December.